Uy! Puta ka na! Hindi nga ako nakapunta kahapon eh. Bawal kasi dyan. Pag sobrang maingay.
Yang on the way to Macau na kami.
Dami kasi holiday ngayon. Ay, nakapag-cable car na kayo. Ganda yun.
Zhuhai Macau Bridge. Bridge connecting to Hong Kong and Macau.
One way ano, to
Oo.
cabin, yung crystal, mahal.
Ito ang Zhuhai.
Two plus, oh, two forty. Pero yung regular, ano lang, one ninety-five.
The longest. Parang the longest on earth in the world. The longest uh, bridge in the world.
Ah, meron mga free. May mga free wifi man naman doon.
Maganda yung nasa unahan, ano. Hmm. Hi ka.
Hi. Excited lang.
Malayo yung ano.
Ah, tapos ganun.
Mm.
Ganun pati ipapasok ulit sa
May water. Sa sa ship. Barko, hindi ba mag-ship? Sailing? Ah, bus lang ba puntahan? Ito lang? Ah, akala ko sa ano, say ano, sa vessel.
Against the light.
Ha? Magbabarko ba?
Mahal doon.
Mahal.
Ito naman, <laughs> hindi ko hindi. Akala ko mag-sailing tayo.
Pwede naman kaya lang paggabi na yun. Mahal yun.
Sa sailing.
Oras. Hmm, maganda rin. Maganda.
Mm, doon kami galing.
Yung kanina nga, ka, ay yung kahapon na nakita natin. Saan yung ano?
Grabe mga tinabu, ano lang to, ano? Mga tinabunan lang. Dagat talaga to eh.
Tira mo.
Oh. I can see
Sir, the longest bridge ito.
Ayan.
Hmm. Connecting to Macau.
Ate. May kita yung may kibot lagi.
Against the light. Papunta kami guys sa Macau. Ayan, tunnel.
Ano na ito ngayon eh, diretso, meron na pa, diretso ang China dito eh. Bagong bukas last month lang. Mga ilang minutes pa ito ate?
forty, matulog ka na. forty-five, forty yata, forty minutes. Gisingin na lang kita.
Ano yung pinamili ko kanina? Tinapay.
Yan, cable car. Sumakay kayo dyan, ano, Allen?
Ah.
Ate.
Papunta yan sa Big Buddha. Parang umiikot-ikot lang.
Ano
Hindi, Big Buddha!
Ocean Park ka dyan? <laughs>
<laughs> Doon sa kabila ang ano, Ocean Park.
Sa, magsawa na ako sa Ocean Park.
Ayaw ko ng Ocean Park. Mayroon marami ng saan saan lang ang Ocean Park.
Meron naman sa Pilipinas na Ocean Park.
Mayroon naman sa Pilipinas.
Mahal pa pa, ano?
May Disneyland din sa Kuwait. Ah, may Winterland.
Mahal ang ano, entrance, four hundred.
Kala ko may Disneyland na sa Kuwait.
May <laughs> Disneyland sa, may Winterland pala <laughs> Disneyland sa Kuwait.
May Little Disneyland naman sa Pinas, ah. Ano sa Laguna?
Enchanted Kingdom.
Hindi, may isa ti bago.
Talaga?
Kain-kain dito.
Grabe ang bundok dito. Ano? Gaganda.
Hindi bawal.
Kain lang ng kain.
Kung yung comment ha. Ayun pala.
Ano, saan? Ilang bundok. Ilang bundok pala ng anong cable car mo? Sa airport. Aeroplano.
Itong pa ng airport.
Ha?
Ano? Ano ba yung cellphone mo? Ay.
Saan yun?
Yung sa'yo, kasi pwede yun sa'yo dyan. Sa akin, hindi pala pwede. iPhone. Oh, may ano lang naman, may charger kayo. Wala ilak. Meron ba malaki? Ay, meron pala.
Hindi to pwede. Maliit to.
Sa akin ang pwede. Isa lang dala mo. Ay, hindi pala pwede. Ate, mag-charge kayo dyan. Ate, ate, Ate Rose.
Hmm?
May ano ka, wire? Ba't hindi ka nagdala?
Wala.
Uy. Hindi ka nagdala ng power bank?
Hindi ako nagdala, hindi ko yata dalang power bank ko kasi mabigat.
Ginamit to ni ate. Oh.
Sandali, i-check ko.
May message sana kita kagabi na.
Naka-video ako ah.
Hindi, ah, wala. Ay, ikaw?
Stop muna.
Oo.
Pag for good good, doon tayo sa Bicol.
Pauwi na siya.
Pauwi na ako. Sa aeroplano na lang ako mag
Mag ano na, video call na lang kayo sa aeroplano. Sulitin nyo na dito. Anong oras ang flight mo sa fourteen?
pagod na naman. six o'clock ba? six pa ako eh?
Yan.
Diyos ko, ang aga naman.
Ay, eleven pa lang. eleven.
Dapat sa gabi.
six o'clock pa lang ano.
Dapat last flight sa fourteen.
<laughs> Papuntang Zamboanga pa yan.
Yun nga sinabi ko ate. Wala. Kinuha niya kaagad.
Iiyak tuloy yan si Allen.
Wala pa akong amo sa ano pa sa next Sunday. Ah, ngayon Sunday pa.
Mm.
Di ko alam kung malapit ang ano nito doon sa anuhan ng port. Ayun sa pag-ferry. Ay, dito na pala eh. Oh. Neng, dito na tayo, Neng. Macau na kami. Welcome to Macau!
Para Macau, para Macau, para Macau, para Macau.
Ah, sige.
Yung sweet naman.
Ay, hindi. Siya naka-timer, timer natin kasi.
Maganda pa tayo mo.
Hindi kasi, hindi ako ma, hindi ko makontrol.
Ah.
Stick, stick, stick pa. Casino shuttle. Casino shuttle.
Casino. Hindi naman. Doon sa, dapat kumain muna tayo, ano. Kasi alas dos.
Kain, kain tayo. May tinapay ako dito. Ay, chichir, apat nga lang yun.
<laughs> Kulang. Nasa na. Thanks for watching. Follow for more.
Salamat sa lahat ng sakripisyo nyo, Kuya Val Santos Matubang.